Bigyan ko na rin kayo ng malaki.
Handog ng D Z R H ang tula sa kanyang panahon. Maraming tao ang naghahanap ng trabahong may mataas na sweldo. Ito'y upang matugunan ang kanilang pangangailangan. Ang pagnanais nilang ito ang minsan na naghahatid sa kanila sa kapahamakan. Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Gerlie sa ating dulang sa kanyang panahon.
Ay, hindi po ako nagbabakasyon lang, Nay. Umalis na po ako sa kanila.
Umalis ka na?
Opo.
Eh, bakit? Sabi mo sa akin, maganda sila magpasahod at magtrato sa katulong.
Opo, totoo po yun. Tatlo nga po kaming katulong nila eh.
Ay, kung ganun eh, bakit ka umalis?
Sawa na po ako sa trabaho ko, Nay. Gusto ko maghanap naman ako ng iba. Yung may mas malaking kita. At hindi yung nakakulong lang ako sa bahay.
Eh, saan ka naman maghahanap?
Eh, di bahala na po. Basta importante, may time na ako makapaghanap.
Ay, pareho talaga kayo ng kaibigan mo si Natalie, oo.
Ay, narito din po sa lugar natin si Natalie, Nay.
Ay, oo! Sabi ni Donato, umalis na rin ang kanyang anak sa amo nito.
Naiinis na nga ako sa trabaho ko doon, Gerlie. Tulog ka na, gigisingin ka pa para utusan?
Ganun.
Oo. Bakit? Dahil sa katulong lang ako, wala akong karapatang matulog.
Yan ang mahirap sa mga amo eh. Porke may katulong sila, hindi na sila makakilos mag-isa. Asa na lahat sa katulong. Hindi man lang nila naisip. Napapagod din tayo.
Sinabi mo pa. Yung iba naman, kaya iniiwan ng katulong kasi nananakit yung amo. Minumura pa ang katulong.
O eh, paano ka ngayon? Ano nang trabaho mo?
Ay, ayoko na magpaalila. Ayoko na maging katulong, no? Gusto ko. Ano?
Iba namang trabaho.
Oo, dapat. Tama yun. Yung hindi tayo lagi nakakulong sa bahay ng amo natin. Yun ang hanapin natin.
Kung gusto nyo, doon na lang kayo mag-apply sa fast food na pinapasukan ko. Hiring kami ngayon. Minimum kami doon.
Mahirap naman kasi dyan eh. Kasi maghapon kang nakatayo.
Oo nga. May pagkakataon pa na napapagalitan sila ng customer.
Sinabi mo pa. Eh, yung classmate ko nga nung high school na nagtatrabaho dyan.
Oh.
Napaiyak ng customer. Kasi ipinahiya siya sa maraming tao.
Hindi naman lahat ng customer masama ugali. Mas marami pa rin ang mababait.
Ako doon ni Girlie. thirty K ang sahod ha, Mario ha?
Ha?
Magbabantay ka lang ng tindahan.
Ano?
Oo.
Ako baka lokohan yan, ha? Isipin nyo. Magbabantay lang ng tindahan, thirty K ang sahod.
O hindi ito lokohan ah.
Ba?
Babae yung kachat ko eh. At saka, ano naman ang mapapala niya sa amin kung lolokohin niya kami? Wala naman kaming pera.
Eh, saan mo naman nakilala ang kausap mo, Girlie?
Sa social media.
Naniwala ka naman agad.
Ay, bakit naman hindi? Maraming beses ko na siyang naka-video call. Ang ganda nga ng bahay nila eh. Gusto ko ganun din ang maging bahay ko balang araw.
Eh, alam na ba ni Aling Lourdes ang tungkol dyan sa sinasabi mo? Aling Lourdes, Mang Donato.
Si Girlie talaga, oo. Hindi siya dapat maniwala agad sa taong yun. Hindi naman niya yung kilala ng lubusan.
Oo nga. Sa internet lang niya nakausap yon. At ito namang si Natalie ko. Bilib din agad sa laki ng kitang sinabi ng kausap ng anak mo.
Ang mga kabataan talaga. Sugod ng sugod, kaya nauuntog.
Sinabihan ko po sila. Pero ayaw po nilang makinig sa akin eh.
Oh.
Kaya naisip ko,
Oo, Amanda. Dadalhin ko agad sila dyan. Pero pagkatapos kong magpasasa,
Ala.
huwag ka mag-alala. Kikita ka rin ng malaki sa kanila.
Diyos ko po, Rode.
O sige, sige. Sige na.
Yun pala yan, oh.
Mag-usap na lang ulit tayo. Gusto ko nang, alam mo na. Bye.
Diyos ko po, Rode.
Sino ka pa talaga?
Napahamak, napahamak pa kayo.
Nasaan ba si Ma'am Amanda? At bakit gano'n ang sinabi mo sa kanya sa cellphone?
Tigas ng ulo mo. Lumabas ka sa kwarto nyo. Pero hindi bale. <laughs> Pwede naman tayo dito sa sala eh.
Kapo, Diyos mo yan.
Hoy, kung ano man yung iniisip mo, huwag mo na ituloy. Awa ko.
Gaga ka ba? Binayaran na kita kay Amanda. Kaya lahat magagawa ko na sa'yo, ha?
Ay! Ah! Iwan mo ako!
Huwag ka nang magpumiglas. Wala ka namang magagawa.
Iwan mo sabi ako! Ayop ka! Yan ang bagay sa'yo, walang niya ka. Ngayon, ihampas ko sa'yo itong rubber base na ito. Nawala siya ng malay. Kailangan makaalis na kami dito. Natalie! Natalie! Lumabas ka dyan! Bilisan mo! Natalie!
Sorry po, Nay. Dahil sa katigasan ng ulo ko, muntik na kami mapahamak ni Natalie.
Ngayon, alam mo na na hindi ka dapat basta maniwala sa nakakausap mo lamang sa social media.
Opo, Nay. Pangako po, susundin ko na kayo. Hindi na po mauulit ito.
Mabuti na lang nagawa niyo makatakas sa walang niya lalaking yon at naipahuli niyo pa sa mga pulis.
Oh, ang aga niyo ah.
Para hindi mo na kami hintayin. Alam kasi namin maaga kang pumapasok sa fast food.
Matanggap kaya kami doon, Mario?
Palagay ko naman, kasi hiring pa rin naman kami. At saka, malaki na ang experience niyo sa kusina.
Sana nga matanggap kami.
Oo nga. Para meron na kaming trabaho.
Pero dapat, maging aral na sa inyong nangyari ha.
Oo, Mario. Ngayon, hindi na ako masisilo sa malaking halagang alok ng kahit na sino. Lalo na kung hindi ko kilala. At mag-iisip muna ako ng husto.
Correct.